Magandang araw po sa inyong lahat, mga kakaalaman na hinog. Kumusta po ang tibok ng inyong puso? Madalas po ba kayong mapagod? Hinihingal kahit konting hakbang? O kaya ay may paminsan-minsan na sakit sa dibdib na dinadaan lang sa pahinga? Paalala po, hindi lahat ng sintomas ng sakit sa puso ay halata o biglaan. Marami sa mga ito ay unti-unti, tahimik, at pwedeng mapagkamalang simpleng pagod, kabag o stress. Ayon sa World Health Organization, one sa bawat three deaths sa buong mundo ay galing sa cardiovascular disease. At sa Pilipinas, puso pa rin ang pangunahing dahilan ng pagkamatay, lalo na sa mga edad sixty pataas. Kaya napakahalaga po na maaga pa lang, matukoy na natin ang mga senyales bago pa ito humantong sa atake o stroke. Sa video pong ito, pag-uusapan natin ang seven senyales ng sakit sa puso na madalas baliwalain pero pwedeng maging dahilan ng maagang pamamaalam. Tapusin niyo po ang video hanggang dulo dahil ang panghuling senyales ang pinakamadalas ma-misdiagnose pero nakamamatay kung hindi naaagapan. Pangunang senyales, pananakit o paninikip ng dibdib. Ang tinatawag na chest pain o angina ay ang pinakakilalang senyales ng heart problem. Pero hindi ito palaging sobrang sakit. Minsan parang may mabigat lang sa dibdib o parang naiipit o nasasakal sa gitnang bahagi ng dibdib. Kwento ni Mang Eladio, sixty-eight years old. "Akala ko po inaatake ako ng kabag, parang naninikip lang ang dibdib ko pagkagising. Uminom lang ako ng tubig, nawala. Pero after ilang araw, inatake na pala ako. Sabi ng doktor, buti daw at nadala pa sa ospital." Scientific explanation. Ang ganitong paninikip ay dulot ng kakulangan ng oxygen sa muscles ng puso. Tinatawag na myocardial ischemia. Kung hindi maagapan, pwedeng mauwi sa heart attack or cardiac arrest. Ang aking payo, huwag iasa sa haplos o minamasahe lang. Kung ang sakit ay paulit-ulit, lalo na kapag pagod o stress, magpatingin na agad. Pangalawang senyales, madaling mapagod kahit kunting gawa lang. Kung dati ay kaya mong magwalis ng buong bakuran, pero ngayon ay parang pag-aakyat pa lang ng hagdan ay hingal na hingal na, magduda nga na. Marami sa mga senior ang nagsasabing, "Ay, wala akong sakit siguro, tumatanda lang ako." Tandaan po, hindi normal ang sobrang pagkapagod. Scientific explanation. Kapag ang puso ay hindi na kayang ipump ang sapat na dugo sa buong katawan, kulang ang oxygen sa mga kalamnan. Ito ang dahilan kung bakit kahit simpleng lakad ay parang tumakbo ka na ng marathon. Case study for Mayo Clinic. Ang fatigue ay isa sa top early signs ng heart failure sa women over sixty. Mas maaga pa kaysa chest pain. Ang aking payo, obserbahan ang sarili. Kung napansin mong unti-unting bumababa ang iyong energy kahit kompleto ka sa tulog, pacheck na agad.
Pangatlong senyales, pamamanas ng paa, binti o bukong-bukong. Napansin niyo po ba na parang masikip na ang inyong medyas? O kaya kapag pinisil ninyo ang balat sa may bukong-bukong, bumabakat at mabagal bumalik? Yan po ang tinatawag na edema. Isang malinaw na senyales na nagdudiskaril na ang sirkulasyon. Scientific basis, kapag humihina ang puso, naiipon ng tubig sa mga extremities gaya ng paa at binti. Ito ang dahilan ng pamamanas at minsan ay pagsikip ng paghinga. Real life story ni Aling Nena, seventy-two years old. Yung pamamanas ko dati, inakala ko dahil sa asin o kakain ng tuyo. Pero nung nagpatingin ako, may congestive heart failure na pala ako. Ang aking payo, kapag ang pamamanas ay paulit-ulit, lumalala sa hapon at may kasamang hingal o paninikip ng dibdib, huwag nang hintayin lumala, magpa-check up agad. Pangapat na senyales, hindi regular na tibok ng puso o palpitations. Minsan parang may rumaragasang kabog sa dibdib. Parang may lumilipad na paro-paro, tapos biglang titigil, tapos babalik na naman. Ito po ay maaring arrhythmia, kondisyon sa kung saan hindi tama ang rhythm ng tibok ng puso. Alamin, maaaring mabilis ang tibok, tachycardia, o kaya ay mabagal at hindi regular, bradycardia. May ibang pasyente na halos hindi na makahinga sa lakas ng kabog. Science behind it, kapag ang electrical signals ng puso ay nagkaaberya, hindi ito tumitibok ng maayos, kaya nahihirapan itong mag-pump ng dugo. Ang aking payo, magpa-E C G or Holter monitor test. Huwag hayaang mapabayaan ng palpitations. Marami sa ganito ang nauuwi sa stroke. Panglimang senyales, hirap sa paghinga kahit nakahiga. Karaniwan ito sa mga pasyente na may chronic heart failure. Senyales na dapat bantayan. Hinihingal tuwing gabi. Kailangang umupo para makahinga. Hindi makatulog ng diretso dahil parang nabibinting ang hininga. Scientific fact, kapag bumabagal ang daloy ng dugo, naiipon ng fluid sa baga. Tinatawag itong pulmonary congestion. Ito po ang dahilan ng madalas na pag-ubo tuwing gabi at pagkakaroon ng plema. Ang aking payo, kapag may maintenance na gamot sa puso at tuloy pa rin ang sintomas, ipaalam agad sa cardiologist. Maaring kailangan na ng adjustment sa gamot. Pang-anim na senyales, pagkahilo, pananalabo ng paningin, o biglaang pagbagsak. Isang araw okay pa si tatay. Kinabukasan, bigla na lang siyang nahilo habang naglalakad at muntik nang matumba. Marami pong nagsasabing, ay baka nausukan lang o kulang sa almusal. Pero minsan, ito po ay maling akala. Ito ay maaring senyales ng baba ng oxygen sa utak dahil hindi sapat ang pagdaloy ng dugo.
Ayon sa A H A, ang frequent dizziness and loss of consciousness ay cardiovascular red flags. Hindi ito dapat binabaliwala, lalo na sa mga taong senior at may kasaysayan ng high blood. Ang aking payo, kapag nahilo o nawalan ng malay, emergency po yan, huwag palagpasin. Mga sintomas na dapat bantayan. Pananakit sa gitna o itaas ng tiyan, pakiramdam ng kabag o pagsusuka, hindi maipaliwanag na sakit sa sikmura. Ayon sa Cleveland Clinic, ang silent heart attacks ay kadalasang nagsisimula sa ganito, lalo na sa mga babaeng senior at diabetic. Kwento ni Lola Rosa, seventy-six years old. Ang akala ko GERD lang o gas pains. Uminom ako ng antacid. Pero after thirty minutes, nanikip na dibdib ko. Doon ko lang naisip, baka puso na pala ito. Ang aking payo, kapag ang kabag ay may kasamang pawis, hilo, paninikip ng dibdib o pagsusuka, tumawag agad ng tulong. Mga kakaalaman na hinog, hindi natin hawak ang haba ng ating buhay, pero hawak natin kung paano natin ito iingatan. Ang mga senyales na ito ay babala, hindi hatol. Gamitin natin ang babalang ito para magpatingin, magkilos, at magbago ng lifestyle. Tandaan, hindi porket tumanda ka ay normal na ang lahat ng sakit. Ang puso ay dapat inaalagaan habang tumatanda dahil kapag tumigil na ito, lahat sumusunod. At ito po ang kaalaman na hinog na laging nagpapaalala, stay healthy, stay informed, at stay hopeful. Muli, maraming salamat po at God bless.